Hello mga langga, kumusta kayo? So ngayong araw nga ay unang pasukan ni Kuya Jenrick o first day of school ni Kuya Jenrick bilang junior high school. Araw nga ay July 30, 2024, kaya maaga pa nga lang ay gumising na ako kanina at nagluto nga ako kaagad pagkagising ko ng itlog at saka ng hotdog. Kung ang niluto ko ay papabaon ko sa kanya at kakainin din niya sa umagahan. Kahit nung elementary pa mga langga ay pinapabaunan ko talaga siya ng kanin at ngayon nga papabaunan ko ulit siya ng kanin dahil nga hanggang 11:30 yung kanilang pasukan. Di nga ngayon, so nagtataka kayo kung bakit wala silang pasok nung Monday. So per schedule kasi sila mga langga ngayon na junior high school na sila. Isang linggo nga ay tatlong araw lang yung kanilang punta sa school dahil grade 7 at saka grade 9 ay Tuesday, Thursday at saka Friday yung kanilang pasukan. Dahil sa Monday, Wednesday at saka Friday ay grade 10 at saka grade 8 naman yung papasok na student. Kung mga araw naman na wala silang pasok gaya ng Monday, Wednesday at saka Friday, ayun yung asynchronous nila o bibigyan lang sila ng gagawin sa bahay at mga assignment. Mga langga, balik tayo dito. So nandito na nga kami sa school, papunta na kami sa school, alas 5 pa nga ng umaga dito. So maaga ko siya pinapunta mga langga at hinatid dahil hindi nangangapa pa nga siya kung saan yung room niya. So alam naman niya kung saan yung room niya dahil nagbrigada naman kami doon at tinuro ko sa kanya kung saan yung room niya. Pero iba pa rin yung maaga siya para naman may time pa siya kung ano yung gagawin niya doon sa loob ng school. Lang talaga ako sa batang ito mga langga dahil nga pag maaga yung pasok niya ay nauna pa talaga siyang gumising sa akin. Kahit dati pa mga langga, yung maliit pa lang siya, simula siya nang dito siya sa Maynila nag-aral. Alam nyo naman talaga mga langga na dito sa Maynila ay sobrang aga yung pasok. So depende sa schedule, 'di ba? So dati mga langga, maliit pa lang siya. Pag ginigising ko talaga yan siya, gumigising talaga yan siya kaagad. Hindi yan siya yung magtatantrums kahit nung maliit pa siya. Gumising talaga siya kahit sobrang aga pa ko gisingin yan at kakain talaga siya sa umaga. Kaya simula noon hanggang ngayon ay hindi talaga ako namomroblema kahit sobrang aga pa ng kanyang schedule sa school. Tignan nyo naman mga langga, kahit sobrang aga pa ay ang dami ng tao dito sa school dahil itong school na ito mga langga, magkalapit lang to, yung elementary at saka yung high school. Hindi rin ako namomroblema mga langga dahil malapit lang nga yung bahay namin sa school kaya ilang lakad lang namin ay nandito na nga kami kaagad sa school nila. Parating nga namin dito sa may school nila at nakapasok na siya doon sa loob ay sinabi nga niya sa akin wag ko na daw siyang antayin at umuwi na nga raw ako. Sabi nga niya sa akin na umuwi na ako ay umuwi na rin ako sa bahay. So yun lang yung ating video for today. Thank you for watching and God bless everyone. Bye!